Ipinakita sa media ni Customs Commissioner Bert Lina ang pagdaraan ng proseso ng mga ipinapadalang balikbayan box sa bansa. May ulat on the spot si Jun Veneracion. June?
Raffy, uh, sa Miyerkules ng susunod na linggo ay inaasahang uh, makakapaglabas na ang Bureau of Customs ng bagong guidelines tungkol sa pagpapadala ng mga balikbayan box. Pinangunahan nga mismo ni uh, Customs Commissioner Alberto Lina ang tinatawag na walkthrough sa proseso na pagdadaanan ng mga balikbayan box matapos ipatigil ni Pangulong Aquino ang random inspection sa mga ito. Isinama pa niya ang ilang kinatawan ng mga overseas uh, Filipino worker para makita ang proseso. Ang gagawin, Raffy, lahat ng container na may kargang balikbayan box ay uh, sasailalim sa x-ray uh, examination gamit nga yung mga dambuhalang uh, mobile uh, x-ray machine na nakikita ninyo sa ngayon. Nasa one thousand five hundred container ng balikbayan box ang dumarating sa bansa kada buwan. Kapag may nakitang kahina-hinala sa unang x-ray examination, ibababa ang balikbayan box at isasalang sa mas maliit na x-ray machine. Kapag may nakita talagang kaduda-duda, doon palang bubuksan ang padala sa harap ng kinatawan ng O W A at uh, O F W organization. Sa Ranao ay uh, magkaliwanagan na, sabi ni Lina. Wala rin daw katotohanan na may dagdag na buwis na ipapataw sa mga magpapadala ng balikbayan box. Mas magkakalinaw daw ang bagong patakaran sa tinatapos na guidelines sa importation ng balikbayan box. Meron na raw draft at inaasahang malalagdaan ito ni Lina sa Miyerkules ng susunod na linggo. At yan ang latest mula rito sa Maynila. Balik sa'yo, Raffy.
June, nilinaw ba ng B O C kung bago pumutok itong issue nga ng balikbayan box, eh, nagagamit ba sa eksaminasyon yung mga uh, x-ray machines na yan uh, doon mismo sa mga container na uh, kinalululanan itong mga balikbayan boxes sa uh, June?
Ang uh, katotohanan niyan, Raffy, although uh, merong uh, batas na sinasabing one hundred percent examination, eh, for the longest time, Raffy, ay hindi talaga daw uh, sumasaling o sumasalang sa inspection itong, uh, itong uh, mga balikbayan box. So ang nangyayari ay uh, based on intelligence information na lang minsan, doon nila natsyempohan na may mga naisisingit na mga illegal, may mga illegal na kargamento, kontrabando doon sa container kung saan nandun nga naka, nakasalansan itong mga balikbayan box. At nung napansin lang yon ng pamunuan nitong si Commissioner uh, Alberto Lina, doon parang nagkaroon ng paghihigpit dito sa mga balikbayan box na ito, Raffy.
Okay, maraming salamat, Jun Veneracion.